Magandang araw guys, welcome back sa aking YouTube channel. Ang ayusin natin ay isang Eureka Rice Cooker. Pero kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Huwag mo rin kalimutan mag-like at mag-comment sa baba. Sabi po na may-ari, ang sira nito ay lagi po siyang natututungan ng uh, kanin. So bago natin simulan ay shoutout muna kay Ma'am Josie Orale Mediavilla at kay Ma'am Judith Macaspac Binyas. Ayan. Sisimulan na natin guys. Kung nakikita nyo yan guys, pag tinutusok ko o linagyan na natin ng pabigat yung uh, ang tawag dito, ang temperature limiter ang tawag dyan sa gitna na yan. Nilalagyan natin, nilalagyan ko ng pabigat. Ayan. Pag binitawan mo, kailangan dapat yung switch niya yan ay tataas. So ngayon hindi siya tumataas guys. Hindi siya tumataas. So ayan. Gamitan natin guys ng analog tester using resistance reading. Lagay natin, shorted muna natin ang uh, test probe kung okay siya. Tapos pihit natin yung selector switch o yung range. Lagay natin zero. So ayan, magkabilaan lang. Lagay natin dyan. Magkabila lang yung uh, kulay red saka black sa power cord ng rice cooker. Kung nakikita nyo guys, yung needle pointer niya, naka may reading na agad. Nasa reading na agad oh. Dapat pag wala pang pabigat yung rice cooker, walang wala siyang reading agad, walang reading dapat yan. Nasa infinity dapat, infinity. Kasi yung left dito, infinity ang tawag dito. Dito kasi zero dito, nakalagay dito infinity. Dapat nandito pa yan. Kung walang nakakalang, wala nakapabigat dito sa uh, temperature limiter. So makikita nyo guys, may uh, reading na agad. Ibig sabihin guys, may sira siya. So ayan. Saksak muna natin guys.
Ayan, kung nakikita niyo siya guys, nasa cook na agad yung indicator light. Nasa cook na agad siya. Kailangan guys ang rice cooker, pag wala pang kalang, kailangan nasa warm. Nasa warm dapat yan. Pag may kalang na, nasa cook. So ngayon walang kalang siya, nasa cook pa rin. Yan. Dapat nasa warm yan. So ang gagawin natin ngayon guys ay bubuksan natin tong uh, rice cooker. Ayan guys, yung nasa gitna ang tawag dyan ay temperature limiter. Yan yung tatanggalin natin. Ayan, temperature limiter na yan. Titingnan natin yung loob niya. So ayan. Kasi hindi siya bumabalik. Uh, kung nakikita niyo siya, hindi bumabalik yung switch. Ayan. Tanggalin na natin. Ayan, kung nakikita nyo guys, puro kalawang na. Puro kalawang na yung temperature limiter. Yung spring niya, kalawangin na rin. Yung mismong bakal, kalawangin na. Puro lahat, lahat kalawangin. So ang gagawin natin dyan guys, ay lilihain natin. Subukan natin guys na uh, lihain kung pwede pa ito. Subukan natin kung pwede pa, kung obra pa ba siya o kailangan natin palitan na. So yan, liha. Kailangan natin guys liha. Kung meron naman kayo guys na mga ano, meron kayong kapalit o meron kayong ipapalit dito o meron kayong reserba, may makukunan, pwede ninyong palitan agad. Huwag nyo nang lihain. Itong ginagawa ko guys, kung pwede pa naman na umubra para hindi na bumili ng bago. So ayan, nilagyan ko siya guys ng uh, lacquer thinner para matanggal yung kalawang. Ayan, oh, okay na, matanggal, tanggal na yung kalawang ng spring. Ito naman sa itong mismong temperature limiter ang lihiniha ko. Ayan.
So ayan guys, ilalagay na natin yung spring dito mismo sa temperature limiter. Balik na natin siya. So ayan. Ayan guys, kailangan lang binat-binatin para uh, para maging maganda siya. Ayan guys, okay na siya. So ang gagawin natin ay ibabalik natin sa dati. So ayan, ilalagay na natin dito mismo sa gitna. So sa dati niya kinalalagyan itong temperature limiter. Ayan guys, nailagay ko na temperature limiter sa, sa gitna. So ayan guys, ang gagawin natin ay kailangan napihit yung lock niya para hindi malaglag. So ayan. Napansin ko guys, ganun pa rin, wala siyang pagbabago. Hindi pa rin siya bumabalik. Ibig sabihin yung spring niya hindi na pwede. Hindi, hindi na pwede guys yung spring ng temperature limiter. Malambot na siya. Hindi na kayang itulak yung mismong ano, switch o yung mismong uh, temperature limiter. Hindi na kayang itulak. So ang gagawin natin ay papalitan na natin ito ng bago. Actually guys, hindi naman itong bago, second hand, pero maganda pa yung spring niya. Ito na lang ipapalit ko. Maganda pa yung spring. So ayan guys. Kung nakikita nyo, ayan, matibay siya. Ayan. Ito na guys ang ipapalit na temperature limiter. <clears throat> Second hand siya, pero maganda pa. So ngayon ilalagay ko na dito sa mismong uh, kinalalagyan ang panibagong temperature limiter.
So ayan guys, nailagay ko na yung panibagong temperature limiter. Ayan. Bumabalik na rin yung switch niya. Yung switch niya, makikita mo, bumababa, taas na rin. Ibig sabihin, maganda yung temperature limiter na nilagay ko. So ayan guys, pinatungan ko ng screwdriver yung mismong temperature limiter at si-switch ko. Switch, ayan. Kung makikita niyo siya, pag binitawan ko yung temperature limiter, tinataas ko yung screwdriver, tumataas din yung mismong switch. So ayan guys, ang gagawin natin ay uh, titesterin natin ang analog tester bago natin isasaksak sa, sa kuryente. Ayan. Kanina guys, nakita ninyo na hindi pa natin inaayos to. Nakikita nyo yung yung mismong needle pointer, nasa may reading na agad yung ating tester, may reading na agad siya. Kahit wala pang kalang yung wala pang kalang yung mismong temperature limiter. Ngayon titingnan natin kung mayroong reading pa. Wow. Kung nakikita nyo si guys, may reading pa. Meron pa rin reading. Ibig sabihin guys, hindi lang problema yung mismong temperature limiter. Meron pa siyang ibang sira. Yan. Kahit lagyan pa ng kalang, kahit tanggalin yung kalang, ganun pa rin. Kung nakikita niyo siya guys, okay na yung temperature limiter pero may, may reading pa rin siya. Yan, yan ang panibago natin na hanapin. Yan ang sira niya. Panibagong sira. So ayan guys, ang gagawin natin, hanapin natin yung sira. Ang sira nito guys ay ito, thermostat. Yan yung thermostat. Yan ang ayusin natin. Tatanggalin natin yan dyan sa mismong uh, body ng rice cooker. <clears throat> Kaya po nagkakaroon siya ng uh, reading kahit wala pa siya nakakalang dahil nakadikit po siya yung mismong contact point. Ayan guys, kung nakikita nyo yung contact point niyan. Ayan.
Nakikita nyo siya? Nakadikit siya. Kailangan kasi guys hindi siya nakadikit. So ang gagawin ko dyan ay lilihain natin. Lihain muna natin siya para matanggal yung mismong Okay na ba yung mismong indicator niya kung nagbabago na. Ayun guys, walang kalang, nasa warm na. May, pag may kalang siya, nasa cook. Ayan. Pag tinatanggal, nasa warm. Ibig sabihin, okay na siya guys. So ayan. Okay na yung ginawa nating rice cooker. Gagawin ko naman ngayon guys, panim, pantapos, linisan ko lang to. Sobrang dumi. Yan, saksak na natin. Okay na. Pwede na uli ang lutuan. Hindi na matutuyo, hindi na matututong ang kanin dito. Mag-automatic na siya. So ayan guys. Hanggang dito na lang ang aking ano, aking video. Maraming maraming po salamat at sana po ay lagi kayo nandiyan para sa aking YouTube channel. Maraming salamat po at ingat po kayo.